Si Unat, nasan?
Ah, nandun sa baba, nag-uunat pa.
<laughs> This is life. Ha? Tignan mo ang bahay natin. Tiles, marmol, sariwa ang hangin, maraming punong kahoy. <laughs> At higit sa lahat, walang magulong kapitbahay.
Eh talagang walang magulo rito. Eh puro patay ang kasama natin eh. Walang yaka. Sementeryo ito eh. Kala ko pa naman mansyon, kaya pala amoy lantang bulaklak.
Uy, huwag ka nang magulo. Eh, wala tayong matirhan eh. Hmm? Uy, ba't kaya na mukha mo hindi maipinta?
Eh, hindi nga ako nakatulog kagabi. Nakukonsensya na ako. Biro mo kung napangasawa natin yung mga inihaw na pusit na yun. Habang buhay na karma yun.
Sabagay. Eh, paano naman kasi ang tataas ng pangarap natin eh. Sa kagustuhan natin makapag-asawa ng mayaman at maganda, puro peking ilusyon naman ang pinapakita natin sa kanila.
Eh, ano ang dapat natin gawin?
Eh kung lumayo na lang kaya tayo at kalimutan natin sila.
Oh, maganda yun ah.
Ha?
Maganda yun.
Ayos yun, tara.
Ah, teka muna. Hindi yata maganda yun eh. Kasi nandito na sila. Napamahal na sa akin si Alex.
Ako rin eh. Napamahal na rin siya sa akin.
Ha?
Ha?
Si Butch.
Ah, si Butch.
Hindi si Alex. Anong gagawin natin?
Mabuti pa. Sulatan natin sila.
Ayos yun.
Tama. Tama. Sulatan natin sila at sabihin natin sa kanila yung buong katotohanan.
Mhm.
Si Unat, nasan?
Ah, nandun sa baba, nag-uunat pa.
Mula nung nakilala kita, natutunan na kitang ibigin. Dahil lahat ng mga gusto ko sa babae, nasa iyo. Pero isa lang ang gusto ko sanang baguhin.
Ano yon?
Bakit di ka mag-bra? Biro na ako!
Hoy!
Hindi na!
Halika dito!
Hindi na!
Ba't ganyan ang itsura mo?
Ha? Eh, ang higpit mo pala humawak.
Loko ka, ha? Tirahin mo na yan.
Tirahin ko na.
Tirahin mo na.
Butch, gusto kong malaman mo na napakaraming katanungan na tanging puso lamang ang maaaring makasagot. At napakaraming kasagutan na tanging damdamin lamang ang maaaring makaunawa.
At napakarami na rin naghihintay, kaya tirahin mo na yan.
Hmm? Hmm?
Sige na, tirahin mo na kanina ka pa eh.
Oo! Eh. Eh?
Loko ka, ha?
Hmm. Uy. Hmm.
Ano ba?
Eh. Hmm. Hmm. Eh. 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 Hmm.
Ha?
Ano?
Ano ba?
Ano ba? Mag-ingat ka nga.
George, dahan-dahan lang.
Pasok, dali! Sibeta!